Ayun.
Hindi pa ako napapasunod dito.
Ito yung lupa na titingnan namin.
Diyan lahat ah. Pwede dyan dumaan.
Ano lang siya, mura lang siya guys. 1,000 square meter.
Kasi sabi ni nanay nun, ay nasa gitna ng kanyang lupa yung kalsada.
Naghalaga lang ng 200,000.
Ah, lumipat na.
Ayun.
Lumipat na daw siya.
Ang ganda kasi. Tanaw na tanaw mo yung mga ano.
Pwedeng hindi maipagawa at madaming tao dyan.
Overlooking siya.
May eskwelahan din dyan. Simbahan, may basketballan. Kaya dito dati.
Saan daw pwede maggawa pag kung sakaling ipasarado yung kalsada?
Ito, gawa na naman no.
Ah, ito. Kasi malamang baka mama ipasara talaga. Kasi sa kanya dyan.
Tapos ares, ito ang kalsada pababa. Yung
Ah, dito. Dito na kung sakali ipasara.
ito, sinabi sa
Yun. Baba yung sa kanya.
sa pinagalingan ng nahili akong bumili.
1,000 square meter daw to. Ang halaga ay 200,000 lang.
Ano yung aking
Mura na siya. Pero, agoy.
bakit may taga
Bibas ako.
Nakakapagbenta na rin ako ng
Agoy. Basa yung lupa. Gawa ng umulan yata dito kahapon.
pero hindi pwede nang pinamili dito.
Yun.
Para
Hindi na sumama. Hindi na sumunod yung ano. Aroy ko. Ayoko na nga sumunod. Ang layo. Ang damo. Sunod pa ba ako? May ano dito, oh, pako. Ayan, pako, pako. Parang pako lang. I mean, pako nga. Pako. Ayan, oh. May mga pako. Pako ba to? Pako. Pako.
Babaw kasi
Hindi naman siya. Ayun, si Canoy sa may-ari ng lupa. Ay, ang kapal na ng sapatos ko.
Wala pong
Ang bigat na.
mo. Kasi ang bumili ko nito ito.
Puno na ng lupa.
Oo, kaya na ano ko, pahabaan.
Ito yung dito, iba yung may-ari, itong may harang.
Oo, iba na ho may-ari niyan.
Ah, ay yung sa inyo po, ito lang. Ay, doon pa sa baba.
Eh no, doon pa sa baba. Ano?
Ito iba naman may ari niyan.
Iba din ang may-ari niyan.
Mm.
Ano yung kalsada? Ayan. Ito. Yung malinis nito.
Mm.
Hindi kaya lang masukal nga.
Bayabas.
Hindi nga eh.
Masukal gawa ng hindi na ano.
Oo, wala pang
Oo.
Pero yung akin naman, puno ng halaman, namumunga na ang mga nyug dyan eh.
Ah, may
Ah, may nyug.
Nyug, saging, rambutan. Puno ng halaman yung sa akin talaga. Wala, hindi nga eh, masukal.
Ay, ano to? Rambutan. Ay, ano ba to? Rambutan yata to. Ang bagal nung ano, ang tatlo. Yung tatlo, ang bagal. Hmm. <laughs> Slide pa kayo dyan, ah. Sa damo kayo umapak para hindi mapuno yung sapatos nyo ng putik. Ano pala yung sa kanya? Pinakababa pa. Ayun, tiningnan namin nung nakaraan. Doon talaga yun. Overlooking talaga siya. Ito sa kanya. Babang baba. Oo. Mabigat na yung sapatos ko. Puno na ng putik. Sa damo, agoy, aroy, nakakasugat tong ano. Ah, aray ko po. Nakakasugat yung damo, parang ano, ay, agoy, agoy, agoy. Madulas, agoy, may aso. Wow. Nakakatakot. Oh, may nag-tour na naman sa atin yung aso. Ha?
Oh my gosh. Nung pumunta kami doon sa taas, may nag-tour din sa amin ng aso. Baba pa daw. Oh girl, dapat kasi nag-jogging pants ka, girl. Yung tiningnan namin, doon yun oh. Doon paakyat. Ito babang baba eh. Baka gumulong ako. Madulas yung daan. Halika, tuloy pa tayo. Apakan nyo lang yung damo para hindi kayo madulas. May damong nakakasugat ah. Yung parang ano. Ano ba to? Sa damo kayo. Ay, Diyos ko po. Madulas. Maputik kasi siya.
Dahan-dahan lang din.
Mama, dumulas. Galing ako. Ate kasi, ayan o.
Apakan nyo yung damo para hindi kayo madulas.
Tuloy ako humawak dun.
Ganda ng bulaklak, oh.
Hawakan yung damo.
Ay, mabango to. Yung damo, apakan nyo, wag yung lupa dahil madulas talaga. Baka makakapit kayo dito sa alambre na matulis, ah.
Muntik na ako makakapit yan eh.
Sugat yung kamay mo. Tulis niya, oh. Alambre. Agoy, agoy.
Pero kung tuyo siguro madali lang.
Siyempre, basa kasi.
Princess, masugat. May damong nakakasugat ha, yung parang ano, itak.
Ano yung pangulo?
Oh, dito patag na. Diyan lang ang ano. Patag na dito, oh. Liblib na liblib pala to. Sa kanya, grabe. Sobrang liblib. Oh my gosh. Aroy ko po. Nasaan na sila? Malayo pa ba?
Patag nga.
Patag lang dyan, pero dito hindi na patag.
Ay, patag na patag. Oh, malayo naman nun.
Ewan ko.
Pero wala ka nang balak bumalik sa Marikina yan.
Malayo pa ba?
Oo naman.
Balik na tayo. Kainis. <laughs>
Babalik pa tayo, ang layo na.
Alin, sir,
Sige mama.
Na, balik na lang tayo. Mukhang malayo na yata to.
Pero mukhang malalim oh.
Kaya